Malaki po pala talaga ang kita sa pag-aalaga ng inahin mga ka-asenso. I-update ko po sa inyo ang mga biik na ito bago po kami mag-transition sa fattening stage po nila. Ibig sabihin yung pag-aalaga hanggang sa pag-dispose.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Ibahagi ko po muna sa inyo ang aming kauna-unahang inahin at ito na po ang pang third parity. Nag-A I po kami last August fourteen, pang-anim na araw na po ngayong August twenty. Ito rin po ang kauna-unahan na nag-A I kami, which is artificial insemination. Ang first and second parity nito ay natural po ang aming way ng pagpapabulog sa kanya. Hoping po na ito po ay hindi na po ulit mag-reheat. At ito naman po ang ikalawa o number two sow po namin. Ito po ay nasa two months old pa lang po ito sa amin. At ang target na buwan naman namin para i-A I naman itong ikalawang sow namin ay sa December. Ika eight months old na po nito from birth. At may hinihintay o may inaasahan po kami kung suswertehin ngayong katapusan ng taon twenty twenty-four na ito ay makakabili po kami ng F one na inahin para maging tatlo na rin po pansamantala ang aming maging inahin po rito sa farm na ito.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
At ang biik naman na ito ay hiniwalay po namin ito sa sampung magkapatid dahil ito po ang pinakamaliit at hindi nakakasabay sa pagkain sa kanyang mga kapatid, natatalo po sa tulakan. Kaya hiniwalay po muna namin pansamantala at kuha ang video na ito last August seventeen. Nagkakatimbang lang po ito ng thirteen point five kilos. Pero ngayong August twenty, inilipat na po namin ito sa kanyang mga kapatid dahil nga sobrang ingay na po nito kapag tanghali. Dahil nga po mag-isa lang siya rito na lulungkot at hindi katulad sa kabila nito na talagang ang kukulit po nila. Ngayon, ito kuha rin po ito last August seventeen ang video na ito. Ika fifty-three days old po nila nang makuwanan ng video na ito. Pero by next day, i-update ko po kayo ulit kung gaano na po kalaki ang mga biik na ito. At ngayon po August twenty, nasa fifty-six days na po sila. At sa August twenty-five, nasa two months old na po ito from birth. Ngayong araw, August twenty, nasa pre-starter stage pa lang po ang mga biik na ito.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
At ang dami ng kanilang kinakain ay nasa nine hundred grams per head po ang ibinibigay namin. Hinahati po namin yan sa umaga, tanghali at hapon. Three times a day po kami nagpapakain. Pagkalipas ng tatlong araw, tatransition na po kami sa starter feeds at isang kilo na po ang bawat ulo ang aming ibibigay. Sa ngayon po, sampung piraso o sampung heads po ang naiwan rito dahil bumili po ako ng tatlong piglet sa pinsang ko at yung Sampung piglets naman na sa aming paanak ay kinuha po ng may-ari ng barako yung isa bilang dote po kung tawagin sa amin, at yung dalawa naman ay binili para po gawing inahin. Gagawan ko po ng hiwalay na video kung magkano po ang total na aming kinita, magkano po ang total ng aming nagastos mula po doon sa pagpapasampa o pagpapabulog namin ng aming inahin hanggang sa pagwalay o pag-transition namin ng biik na ito from piglets papunta na po sa fatteners o sa fattening. Ang pag-aalaga po ng baboy, lalo na po kung more than five na po ito, hindi na po ito natin matatawag na libangan dahil maituturing na po natin ito na negosyo dahil hindi po biro ang puhunan na ating inilalabas rito, at sa tamang sistema, tamang pag-aalaga, maganda at malaki din po ang R O I o return of investment o yung balik ng inyong pera. Dito po sa siyam na biik na natira po sa amin, almost twenty thousand po ang return of investment nito. Pero sa susunod na video, ibabahagi ko po sa inyo kung paano ko kinumpute yung aming naging puhunan at paano ko nakuha yung R O I at kung magkano lahat ng aming gastos at kung magkano ang malinis na aming return of investment. Hindi po biro talaga ang puhunan rito dahil malaki-laki din po, pero kung maganda ang inyong pag-aalaga at sinuwerte na marami-rami ang anak ng inyong inahin, ay maganda po talaga ang kikitain. At ang gamit lang po namin dito ay Vitamin Pro water soluble powder na vitamins, every other day po yan sa mga piglets na ito. Sa susunod na video ko na lang po ibahagi yung mga timbang nila bawat isa at kung magkano naman ang bentahan nun kung sakaling may bibili, dahil naibenta nga po namin yung tatlo nito at iniwan ko po yung pito at bumili din po ako ulit ng tatlo sa pinsang ko para maging sampo po sila. Pero meron pa rin po nabibili pa ng isa at gagawin din niyang inahin. Pero kung matuloy ang kanyang pagbili, magiging siyam na lang po itong aming fatteners o magiging siyam yung aming fattening. Pero okay lang din po sa siyam na piraso na ito. Target naman na pagbebenta nito ay sa katapusan ng November twenty twenty-four. Abangan po ninyo ang aming journey sa pag-aalaga ng mga piglet na ito. Maraming salamat po.